Isa pang paaralang gagamitin para sa barangay at sangguniang kabataan elections ang hinihinalang sadyang sinunog sa poblasyon Dalican, Datu Odin, Sinsuat, Maguindanao del Norte. Base sa investigasyon, 3 galon ng gasolina ang ginamit para silaban ang ilang gusali sa Dalican Pilot Elementary School. Dalawang classroom ang natupok, pati na ang school canteen. Pero ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, maaari pa rin itong ituloy ang halalan sa eskwelahan, lalo't may iba pang silid-aralan na maaaring gamitin. Bago nito, nasunog din ang ilang classroom sa Ruminimbang Elementary School sa bayan ng Barira sa Maguindanao del Norte kahapon, maging ang Puona Piagapo Central Elementary School sa Lanao del Norte. Parehong gagamitin bilang polling precinct sa mga paaralan. Dagdag naman ni Garcia, masyado pang maaga para matukoy kung may mga kinalaman nga sa halalan ang naturang mga insidente.